Hello, mga pachams ko, tara, dinner tayo. Ayan, tilapia ang aking ulam at parteng ulo ang aking favorite. O, di ba? Tapos gumawa ako ng ensaladang wansoy. Bali, nilagyan ko ng sibuyas, kamatis, suka, patis, saka kaunting asukal, at ang wansoy. O, di ba? Tikman natin. Sarap. Sarap, sarap ako. Inumpisahan ko na nga eh. O, di ba? Sarap partner ng tilapia. Ayan. Kain tayo, mga pachams. Sarap. Tapos meron ako ditong lumpia. Yung laman ng empanada ko, ginamit ko. Ayan. Bali, sa lumpia wrapper ko nilagay. Tapos ito namang isa, yung sa nori. Sunog. <laughs> Pero, in fairness, ang sarap niya. Para siyang maki. Ayan, o. Diba? Ang sarap. Tara, mga pachams ko. Enjoy natin ang aking dinner. So, kain na ako. I'll see you again later. Okay? Bye for now.